Kasama nga po namin sina tatay at yung mga magulang namin dun sa puerto. Doon na po kami nag-overnight kahapon. At eto hapon, saka kami dumiretso dito sa amin sa Abra de Ilog po. <laughs> Pagod si tatay. Naiwan si Apong dito kasi nga po, nung napanood nyo yung upload ko, mahirap yung daan, medyo matagtag. Kaya andito siya. Titingnan natin kung nakikilala niya ako. Hi! <laughs> Naalala pa niya. Adda, adda kami manen.
Wen, naimbag ta.
Kiss na.
Sumampet kayon, mamatayakon.
<laughs> Ay, tama na di imbagayo, idi naudi nga nagawid kami. Sabi niya, mamamatay na daw siya. Yan ho yung sinabi niya nung huling umuwi kami noong October. Sa mga bago nga po natin kanayon dyan, 100. Oh, kiss daw. Ganyan yung sarap po ng halik ng mga lolang ganyan, no? Yung amoy-amoy lang. <laughs> 104 na nga po si Apong at magte-turn siya ng 105. Ngayong June 5. So, 5 months, June.
Duduwa ya.
Ilang buwan na lang. And still counting kasi tingnan niyo po. One, duduwa da lang. 104. Wala. <laughs> Dalawa, da kuton, makuton. Tingnan, 104 po siya pero malakas pa rin. Nakakagala pa po doon sa baryo. Yan, yung nga lang mahina ho yung kanyang pandinig kaya medyo nilalakasan ko ho yung boses ko. Hindi po ako galit ha, baka sabihin niyo po kanayon galit. Oy, Tiyon! Tinatawag ka, mag-kiss ka daw kay Apong. Kayon, hampay? Nangan kayon? Hampay?
Pangaldaw.
Wen, pangaldaw.
Mandiak nga mangmangan nga diretso. Basta ko mamutak.
Basta, <laughs> oh, dala ko ton. Tinatanong ko nga po kung kumain na siya ng pananghalian at medyo gutom na nga kami. Sa biyahe, pagod pa. Kaya ito po, maghahanda kami. Samahan niyo kami, mga kanayon. Kakain po tayo. Ha?
Apa dududuada?
Wen, dudua. Manayonan pay tatta nga tawen. Isu nga urayem.
Awan.
At nayonak pay dua, isu nga urayem, ah. <laughs> Sabi ko, tinatanong niya, bakit daw dadalawa yung anak ko? Sabi ko, magdadagdag pa ako ng dalawa pa, kaya kailangan hintayin niya. <laughs> Yan po yung lagi niya sinasabi na mamamatay na nga daw siya. Ilang may mga apo siya at saka mga anak na nauna pa ho sa kanya.
Kunak
Hanggang ngayon. Kaya napaka-bless ho ng family namin.
Kilala ka ba niya?
<laughs> Sinuak. Sinuak.
Ini Rinwel. Amo, malipat.
<laughs> Kilala. <laughs> Tinanong ni misis ko kung ba nakikilala ba ako ni Apong. Ayun, kilala naman. Oh, hintay ka ko, mangan tayo, pay. Mabising kami. Kain ho muna tayo, mga kalat.